Eh kung patay kita, may magagawa rin siya. Di ba wala?
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nalaman nga ni Moira ang buong katotohanan kung bakit nakakulong si Madam Lotus dahil din sa pag-amin nito sa kanya. Ayon nga kay Madam Lotus ay pinatay niya ang kanyang asawa at ang kabit nito. Pinipilit nga ni Madam Lotus na umamin si Moira sa lahat ng mga kasalanan niya dahil ayon kay Madam Lotus ay hindi naman siya makukulong kung talagang inosente siya. Subalit ayon kay Moira ay inosente siya at hindi siya nararapat sa kulungan. Hanggang sa pinakain nga siya ng uod na galing sa spam, kung saan nga halos mandiri at masuka-suka pa siya. Naiyak na lamang noon si Moira nang makita niya ang sarili niya na parang kawawang kawawa sa loob. Naisip ni Moira na kailangan niyang kunin ang loob ni Madam Lotus, kaya naman inamin niya na ang lahat ng kasalanang nagawa niya. Sinabi niya kay Madam Lotus na kaya niya lang nagawa iyon sa tatay ni Giselle Tanyag at ni Dr. RJ Tanyag ay dahil may kabit din ng kanyang asawang si Dr. RJ at ito nga si Lynette. Ikinagulat nga ni Madam Lotus nang marinig ang pangalan ni Lynette at sinabi nga niya na ito ang kabit ng kanyang asawa. Lynette Santos pa nga ang binigay niyang buong pangalan ni Tisay. Laking gulat ni Madam Lotus dahil Lynette din ang pangalan ng kanyang nawawalang kapatid. At gaya niya ay Tisay din ito. Inisip nga ni Madam Lotus na coincidence lang siguro na magkapangalan sila ng kanyang kapatid. Samantala, na-realize ni Madam Lotus na kapareho niya lang din si Moira na nakagawa ng kasalanan dahil sa pagtataksil ng asawa. Kaya naman, ilang araw nga ang lumipas ay na-realize ni Madam Lotus na dapat ay maging kakampi niya si Moira at tigilan na rin ang pakikipag-ugnayan kay Giselle Tanyag. Dahil para sa kanya ay may pera naman siya at hindi niya kailangan ng pera ng mga Tanyag. Ngunit ang hindi alam ni Madam Lotus ay si Lynette pala na tinutukoy ni Moira Tanyag ang kanyang nawawalang kapatid. Isang beses nga ay pumunta si Lynette Santos sa kulungan upang kausapin si Moira kung ano ang kaugnayan niya kay Dr. Carlos Benitez. Matapos nga silang mag-away ng kanyang asawa dahil sa palihim na pagpunta ni Dr. Carlos Benitez sa loob ng kulungan. Dito ay nakita nga ni Madam Lotus si Lynette Santos at hindi niya akalaing ito nga talaga ang kanyang nawawalang kapatid. Gusto sana niya itong lapitan subalit alam niyang galit ito sa kanya.